Welcome po sa bagong episode ng HeyitZeL, ang Tell to Zell, where you can share your story about anything, about love life, friendship, family, business, sexy, horror, failure, or success, basta kahit ano. Huwag niyo isipin na walang gustong makinig sa inyo. Nandito po ang channel ko and i-message niyo lang po ako. Ilalagay ko po yung mga social media account ko para ma-message niyo po ako. You're free to share your story with no judgment. At para sa ating unang episode, pakinggan natin ang unang storyang pinagkatiwala sa ating channel, ang storya ni El Kapitan. Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si El Kapitan. Yan na lang po ang itawag niyo sa akin dahil diyan naman ako kilala bilang isang manlilikhawit o songwriter sa madaling salita. Narito ako ngayon upang magbahagi ng aking buhay musikero na hindi po naging madali dahil hindi sapat ang nakukuha kong suporta kahit na sa mga taong kakilala ko. Sa totoo lang po, ang dami ko na pong karanasan na hindi ko makakalimutan sa larangang ito. Isa na rito ay ang batuhin ako ng bote habang tumutugtog ako sa entablado. Nasa kalagitnaan ako ng aking third song nang mayroong bumato ng bote sa akin at tumama ito sa aking noo. Bigla na lang nagkaroon ng komosyon sa loob ng bar. Ako naman ay nanatiling nakatayo sa entablado habang duguan. Wala po akong kamalay-malay kung bakit ako binato. Pero baka nga hindi pa ako kasing husay gaya ng mga veterano. Napalabas naman po ng mga bantay ang nanggulo at sandali muna akong tumalikod at pinunasan ng aking kamay ang dumadaloy na dugo sa aking sugat. Umukit ako ng hugis puso sa aking damit, sabay humarap sa kanila at sumigaw ako ng, "Ayos lang ba tayo dyan mga kaibigan?" Kahit na nakakaramdam ako ng sakit dahil sa sugat at pagkapahiya ay hindi ko yon ininda. Performer ako. Kaya kahit hindi ako okay, the show must go on. Pagkatapos kong tumugtog ay idiniretso na ako sa pinakamalapit na ospital para magamot ang aking sugat. Hindi nga makapaniwala yung mga kaibigan ko na itutuloy ko pa rin yung set kahit nalagay ako sa kapahamakan. Alam niyo mga Zellers, ang akala ng iba, kapag sumasampa kami ng gig, eh may kinikita kami.
Minsan naman po ay merong talent fee, pero mas madalas ay wala. Nai-promote lang namin yung mga obra namin. Minsan, yung mga nakikita nyo sa mga poster na may mga door charge, di po sa amin napupunta yon. Sa bar venue at sa prod napupunta yon. Kapag nagpapaline up ako o di kaya iniimbita ako, eh nagtitiis ako ng gutom doon. Bakit kanyo? Kasi mahal ang pagkain at tubig doon. Kaya ang ginagawa ko, eh kumakain ako ng madami at nagdadala ako ng sariling tubig para makatipid. Kahit po kasi madalas ay bar ang aking tinutugtugan, ay hindi po ako nainom ng alak. Bihira akong may bilhin dahil naiisip kong baka magkulang pa ang aking pamasahe kung gagastos pa ako. Sabi nila, walang pera sa musika. Maaring oo, maaring hindi. Oo kasi mas marami ang gastos pag wala kang T F. Talo ka pa sa pamasahe. Hindi naman dahil minsan ay may nagpapagawa sa akin ng kanta, kahit lyrics lang eh kumikita ako. Di man ganun kalakihan, pero mahal kong ginagawa ko eh. Sumusugal kami sa pamamagitan ng pagpopromote sa mga open mic na baka may nanonood na producer doon at maispatan at magustuhan yung mga kantang ginawa ko. Blessing yun. Sa katunayan po ay naging isa ako sa mga naging label artist ni Mister Rannie Raymundo sa kanyang record label for two years. Alam ko nang itatanong nyo, bakit ako nag-decide umalis? Una sa lahat ay personal reasons ko po. At ikalawa, kung kayo ang nasa sitwasyon ko, di ba mas pipiliin mo na maging malaya? I mean, malaya kang makapag-explore ng mga bagong genre. Kesa naman maging stagnant ka lang sa natutunan mo lang. Sabi nga ni Mister Rannie, todo. Huwag magpa-wardi-wardi. At saka di po ako talaga suportado ng pamilya ko sa journey ko. Inaaya ko pumunta minsan ng gig, pero ayaw nila. Kahit libre naman ang oras nila. Tanungin niyo po si Ate Hazel. Saksi siya sa mga ups and downs ko sa buhay. I'm so blessed kasi since day one na nagkakilala po kami, eh never akong iniwan ng taong yan. Full support lagi siya, no steer. Itataya ko pangalan ko pag mali ako sa sinasabi ko.
Sa ngayon ay patuloy pa rin ako sa pagsusulat ng kanta. Inaabot ko ngayon ang mga kabataan sa pamamagitan ng musika para ilayo sila sa masamang gawain. Yung mga taong lumapit sa akin noon, ayun, sila na rin ang mga taong sumusuporta sa akin. Walang imposible sa Panginoon basta kumapit ka lang sa Kanya. Ang goal ko ngayon ay makapag-produce ng mga songs ko sa Spotify. Kung may mga gustong mag-sponsor sa akin, bigyan naman ho. Di ko kayo bibiguin. At ang target ko soon, wish ko lang, basta matutupad na yon soon. I hope na may napulot kayong aral sa kwento ko. Ito na lang ang iiwan kong payo sa inyo. Kapag may kaibigan kayo na may business, suportahan nyo. Pag may kaibigan kayong artist in terms of music, share nyo yung mga songs nila. Wala kang babayaran. Diba? Ang sarap sumuporta kasi magiging bahagi ka ng binubuo nilang tagumpay. At bago ko tapusin ang storya ko, shoutout nga pala to all of my supporters na since day one ay di ako iniwan. At sa mga new followers ko, especially kay Erwin Gascon na dumayo pa sa Rizal from Palawan para suportahan ako at ang mga iniidolo niyang mga manunulat ng awit. First time kong maranasan na may magpa-autograph sa akin at may na-inspire akong tao. Mahal na mahal ko kayong lahat. Ate, congrats dito sa bago mong episode ha. And sana mas marami pang mag-share ng kanilang mga kwento. No judgment po dito. And salute po sa lahat ng mga musikero. At ayun na nga, napakinggan natin ang story ni El Kapitan. Kumpara sa iba, eh mababaw lang yung storya niya, pero sa taong nangangarap tapos walang sumusuportang kamag-anak, mahirap yon. Kaya yung iba sa inyo, sinasabi nyo na ang babaw lang naman ang problema mo. Para sa inyo siguro mababaw, pero para sa kanya malalim yon. Buhay niya yon, pangarap niya yon. So pagka meron tayong mga kaibigan nga naman na wala naman tayong gagastusin, simple lang naman hinihingi nilang tulong, i-share lang kung ano yung dapat i-share. Diba? Why not? Tulungan natin sila. Diba? Wag natin sa kanilang iparamdam na nag-iisa lang sila and hindi nila kayang maabot yung mga pangarap nila. Lahat tayo may pangarap. Kung sa'yo naabot mo na, mas maganda siguro kung tumulong ka rin sa iba para yung kanila naman yung maabot nila, diba?
At para po doon sa mga gustong magpadala ng kanilang kwento, huwag po kayong mahiya. And lahat po ay welcome dito sa channel ko. Sa mga nakakaranas po ng depression kasi feeling nila eh walang nakikinig sa kanila, mag-message lang po kayo sa akin and nandito po ilalagay ko po yung aking mga social media accounts or email ad kung saan nyo ako pwedeng ma-message. Okay po, maraming salamat and please like and subscribe yung channel ko para mas lumago and para mas marami pa po tayong maibahaging kwento at ma-inspire ng mga tao. Maraming salamat po. Ingat!